Nahuman ang deadline sa renewal period sa mga business permits apan wala nakabot sa Business Permits and Licenses Division ang 12,000 ka target. Nagpasabot nga ubay-ubay pa ang wala naka-renew sa ilang negosyo. Sumala kay Gloria Lamo nga unta wala nay surcharges og penalties kay hina daw ang dagan sa iyang negosyo nga tindahan og bulad. Mao nga gisugyot nini nga mas maayo kung adunay lugway sa renewal.
Ah, ako nagarenew man ko, sir, pero either gipakita nako tong kay Chairman Caspillo ang ako ang DTI permit sa akong duha ka business. Ningon man siya okay, pero mas better gid daw nga magkuha ta diri sa atong barangay. Ang akong ginahangyo untaan ng mga penalty, sir, sa atong kapigaduhon karon, dili na lang unta na i-continuous nga magpenalty ta. Ah, hangyon nako sa kadaghanan kay pigado man gyud kaayo karon, sir, labi pa kung naa kay mga estudyante, unsaon na lang nato kung mo penalty pa ta.
Sa akong kabahin, okay naman siya. Kay gitagaan man ta og extend mga 2 months. Oh. Okay ra po na sa mga kuan kanang siyempre nagnegosyo ta. Kabalo ta nga unsa to nga atong obligasyon.
Subay sa record sa BPLD, ang target nga 12,630. Unya adunay 9,800 ang naka-renew og permit as of January 20, 2024. Sa January 22, aduna nay 9,949 ang naka-renew nga lapas na sa deadline. Gipahibalo sa bagong labaw sa Permit Division nga si Christian Mark Abarquez nga ila na nga nadawat ang resolusyon gikan sa Sangguniang Panlungsod alang sa lugway sa renewal hangtod January 31, 2024 og ang naulahi wala nay bayran nga surcharges og penalties.
So supposedly yung 20 yung last day ng ating renewal, but due to nag-issue yung SP natin ng resolution number 53, resolution extending the period of renewal of business permits from January 20 to January 31. So that's why yung deadline ng ating renewal ay extended up to January 31, 2024. Ibig sabihin, if ever na magbayad sila within this extension, hindi pa rin sila papatungan ng surcharge na 25% tsaka yung monthly interest sa 2%.
Gumikan sa extension, nagpasalamat ang usa ka taxpayer nga si Jen Ann Abunda gikan sa Barangay Fatima.
Ay, nagpasalamat ko nga nag-extend pa yun sila. At least ang uban makahabol pa yun sila sa ilahang bayronon sa tax, sir.
Sa karon online gihapon ang renewal, Lunes hangtod Biyernes, alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.